Hello mga mare ko, nandito kami nagsisiligo. Oo.
Ito, ito, ito.
Ito yung una naming niliguan, Darnasan.
Ede, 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 ede. Okay.
Ayan.
Tiin mo lang.
Ano nga pudpod?
One
Ano nga pinudpod? Maligpating.
Dito ate, may direct na po.
Ano nga ko na pinudpod?
Mga kaibigan ko.
Tuk tukli.
Pating.
Pating ginpudpod, butete.
Nandito po kami, oh.
Yan yung mga nahuli namin na isda.
Sarap na ng baliling, ano?
Ayan.
Ya, saan yung isda mo, kuya?
Tinutinola.
Saan yung isda mo?
Ayan.
Ay.
Thank you.
Aw, mamayang gabi ko na ibibigay, ibibigay. Hindi pa namin pinarti yung mga tuyo din.
Ayan. Ganda-ganda dyan.
Ano binilad na pusit?
Pare, pare mo.
Kaya pala tapaso di dapat.
Hindi kita harap. Pare ba ito? Kumagat ka na.
Kanina pa, kumagat na siya ng bato.
Pagdating pangalang, kumagat na yan.
Ginrarang ka da, masugat na ayon mala da may nga kulang.
Bisa nga kada nga ano. Ganga ginararangkan hani. Wala ang tigas.
Naayon la da mahiya.
Iba nilaga siguro.
Naayon la kinunulang.